What's up mga kaidol? Good morning! Sa mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong-lalo na sa mga solid supporters.
Idol!
At ayun, ngayong araw binalikan natin yung spot na pinangawilan namin ni Idol Edward at ni Idol Inday.
Ani Idol Inday.
<laughs> Dahil po marami kaming huli dito, inagahan namin ng konti. At ayan, siyempre bago natin simulan, muli po natin tawagin ng ating Panginoon para samahan sa lahat ng adventure natin gagawin. At always thank you. Dahil panibagong araw, panibagong blessings na naman nating marireceive. At ganoon din sa inyo, always thank you sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay at palaging pag-aabang ng aming mga video. Lalong-lalo na po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Maraming salamat at God bless. At hindi natin patagalin. Let's go! Mga kaidol, ang gamit natin ay lagulo.
Idol.
Ganun pa man, mag-arya na si Idol Inday.
Ari na mga idol. Sana makahuli tayo ng isda.
Marami sanang isda ang kumakain ngayong araw.
<laughs> Ano mga idol?
Ganun pa rin ang hangin mga idol. Medyo malakas-lakas pa rin. Medyo malakas pa rin. Pero okay lang.
Ano makahuli tayo mga idol.
Ang importante ay makahuli tayo. Hindi naman ito mga ano ng layo mga idol.
Mga idol.
Ito po yung pinangawilan ni Sir Roger. Ayan, dyan sa harap. Sir Roger Sarmiento yung nakahuli siya ng lapo.
Nakahuli. Wala po.
Dyan. Tapos dito na kami nakatali sa kawayan. Ayan, kung makita mo sir. Ito yun. At dyan ka po nangawil. Dito din po siya nakahuli ng tangigi yata yun mga idol, tapos nakawala. Sir Roger Sarmiento. Oh, oh.
Ano mga idol? Maliit.
1, 1, 0.
1-0.
1, 0.
Ano mga idol?
Pangsabaw-sabaw.
Sabaw.
Pangsabaw-sabaw.
Bukat man.
Bugat. Ay, malaki yan.
Mga idol.
Uy, dilaw day, dilaw.
Hello. Uy, may lanon.
Manilan unday.
Lulok.
Manilan unday.
Lanon. Masabat mga idol.
0.
Ah. Ano yan mga idol? Laki ulit.
Arya, balik arya. Isang piraso kagad mga idol, isang piraso.
Idol.
Piraso kagad.
Laki mga idol, laki niya. Agad mga idol. Pogi ako mga idol.
Medyo malalim.
Lalim mga idol, lalim.
Sana may natira pa ditong malaking isda tay. Inubos yun na ni Edward kahapon.
Hapon mga idol. Tapos namin. Ito ang ubit.
Sino yan? Hindi.
Eh.
Chris. Lakas magtakbo mga kaidol oh. Ay, kang ano yata na. Ay, anak ni Kuan? Hill ba Hill? Dagan eh. Anak ni Hill lagi. Parang Ren Hill. Ah, si Ren Hill lagi day. Dugong dagan daw.
Ano na? Gapas na naman na.
Dugong dagan eh. Dugong dagan.
Mga idol. It.
Ha?
It.
Eh?
Mga idol. Ano puti mga idol. Lunos mga idol, lunos.
Lunos eh, lunos.
Lunos mga idol. Lunos mga idol, kalaki mga idol.
Patay. <laughs>
Kalak. Lunos mga idol. Dalawang piraso na.
Eh, diretso area na, diretso area.
Ano yung mga idol, ano ya?
Yeah. Hog.
Dalawang piraso na mga idol.
Lakas magtakbo din na.
Mga idol, ano ya? Dalawang piraso na.
Lakas magtakbo na. Ang atuan lang, ibalik ng double engine, tapos race ang makina. Para sa 4 media para si Moa. <laughs> Ito ba katong dako? Double engine tapos ang sa uli niya kay katong kuan.
Nakataga na eh.
4 media na lunsin. Double engine to dati day. Sa tagiya pa to ba? Tagiya double engine tapos race na lunsin na ang usa.
Dalawang piraso na mga idol. Dalawang piraso na. Naman.
Huli mga idol. Maliit din.
Ha?
Maliit. Maliit mga idol. Idol. Ulam. Mga idol. Mga idol.
May kanuping day, kanuping. Malaki day, malaki.
Kuluping mga idol. Kuluping.
Oh, maliit.
Tumbas.
Malaki nga.
Idol. Ulam mga idol. Pang ulam. Ah, mga idol. Ito mga idol. Tatlong piraso na mga idol.
Piraso na.
Yeah.
Ayun.
Piraso na. Yan mga idol. Laki na. Tatlong piraso na.
Ikaw na day?
Ha? Hindi po ba?
Ha?
Hindi po.
Lipong? Hindi daw siya magsombrero mga idol dahil po mahihilo daw siya. Mahihilo daw.
Mga idol. Hindi mga idol. Ito mga idol. Idol mga idol. Laki mga idol. Oh, kita na. Okay. Ko.
Ay, kanuping na naman day.
Mga idol.
Ha?
Woo, laki.
Kanuping day?
Kulupin naman mga idol. Oh. Okay. Bata.
Ha?
Buka tayo.
Kadagko bag kanuping redo?
Buka.
Ha?
Okay, isinabor ba?
Nami kaya sup-sup po na.
Okay.
Sarap sipsipin yan sa nguso niya mga idol. Buka daw. Ako daw, ako daw.
Tanggal.
Ika. Dito, dito.
Tanggal mga idol.
Oh. Ano muna? Ah.
Idol.
Kalaki oh.
Laki mga idol. Woo! Apat na apat.
Laking kanuping mga idol. Ari, ari, day.
Kailan kaya kaya
Ah. Piraso na.
Sige mga idol.
<laughs> Ubo, pinipigilan man. Kasi hot doon na yung kanuping. Dalawang kanuping na.
Laki ng kanuping mga idol. Mga dagko ang ano.
Puro malaki dia, kanuping.
Lalim mga idol.
Kasing lalim ng pagmamahal mo kay Idol Elena.
Ah, kay Idol Edward yun.
Ay, kay Idol Edward pala rin. Namisita mo ka to, day.
Ayan, bisita to, untuk uban.
Wala ka, hindi nakasama.
Bisita ka, Idol Lina mga idol. Lina Santibag.
Santibag. Santibag ang. <laughs>
Idol, kalaki. Mga idol. Idol, bigat. Bigat mga idol. Eh, mga idol, okay, kalaki na. Iya, kalupit na naman to.
Ay, kanuping na po, day. Kanuping na po. Paspasi, day.
Kalupit naman to mga idol. Okay, laki mga idol.
Ubusin.
Ay, kanuping.
Ubusin natin yung kanuping.
Ah, kalaki mga idol.
Ubusin natin yung kanuping. Okay. Na.
Laki mga idol.
Ah. Ubusin natin yung kanuping, day. Ah.
Ah, kalaki mga idol. Eh, kalaki ng kanuping.
Tatlong kanuping na. Nagpundok, mga 5 kilos.
Nagkuha.
<laughs> Mga 5 kilos nagpundok.
Mga idol, laki na.
Mga 5 kilos nagpundok.
Iya, mga idol.
Wala, wala. Inubos na kahapon.
Mga idol. Ah, maliit.
Maliit.
Oh.
Nakurat malay ka. Nagulat ka, gulat.
Idol, akala ko malaki. Laki idol.
Isda, oh, may. Uy, lungnos mga idol, lungnos.
Lungnos day, lungnos.
Liit mga idol. Idol.
Area.
Ano na?
Area, area.
Yung mga idol, laki na.
Pundok na, pundok.
Woo!
Pundok. Dami na.
Ito mga idol, dami na.
6 na piraso, anim.
Woo!
6 na piraso na day.
Dami na mga idol, may pangulam na. Wala mo nakakuha naman sila.
Ha?
Wala nakakuha na po na.
Lapo?
Wala nakakuha na po.
Nakaraan. Yung sila Baludoy, di ba?
Ay, oo, day.
Sila Idol Efren. Kayo, ikaw nag-video.
Kami, oh, kami. Kami.
Bago tayo ay hindi. Kakarating natin galing Coron.
Dapat na mga idol.
Ta. Okay, daming tangigi yan, day.
Ako tumagpunta na.
Kabog. Ang dilis.
Kung ano lang ako kasi ito na
Oh, dyan yung nakahuli si
Roger.
Sir Roger Sarmiento. Ang tangigi. Tapos nakawala, naputol yung ano niya, tansi. Parang dilis, parang ano mga ganun, parang ulan. Na gano'n yung dilis. Talunan.
Laki mga idol!
Malaki? Eh, may natira pa, day.
Eh.
May natira pa.
Laban mga idol.
Eh, ko na. Ah.
Eh. Laban mga idol. Woo! Mga idol, kabigat mga idol.
Dahan lang, dahan lang.
Woo! Eh. Laban mga idol, laban. Laban mga idol. Eh. Woo, kabigat mga idol. Napagod ako mga idol, kay kalaki oh.
Sige, ayun, ayun.
Agi kalaki.
Ay, ganun nga, day. Ganun, green grouper, day.
Agi kalaki. Agi.
Luba, luba, green grouper.
Woo!
Luba, green grouper, day.
Super mga idol.
Green grouper.
Agi kalaki mga idol.
Grouper, day.
Agi!
Oh, may naiwan pa, day.
Woo! Kalaki mga idol!
May naiwan pa, day.
Ah! Woo!
May naiwan pa, day.
Laki mga idol, kalaki! Woo!
May naiwan pa.
Laki mga idol! Woo!
Ah, sige, sige.
Ayo, laki. Ito mga idol. Ah. Okay.
Sige, hawakan mo.
Woo!
Hawakan mo.
Mga idol!
Ganyan lang, ganyan. Ah, ayan, oh.
Ito mga idol.
Ah. May naiwan pa, tagos, oh. Okay. Hamo yung pamain, day.
Laki.
Ito laki.
Ah.
Laki mga idol.
Patay ka. Ah, tanggal. Ah.
Laki, dapat din ang bilin dyan.
Oh.
Okay, kapatid niya mga idol.
Ah. Laki. Ah.
Laki mga idol. Woo!
Oh, sino?
Laki mga idol.
Day, day. Day.
Ah! Woo! Woo! Laki mga idol.
May natira pa, day. Ulit, ulit, ulit.
Laki idol ya. Laki mga idol.
Ulit.
Idol, laki ya.
Hayang na.
Idol.
May naiwan pa mga kaidol, may natira pa.
Iwan pa. Iwan.
Ha?
Ano?
Wala na.
Mga idol. Maliit.
Hmm?
Maliit. Mga idol. Mga tulog. Tara mga idol.
Wala. Kanuping day, kanuping.
Iya, kulupin naman. Kulupin naman.
Eh, lipti day, lipting gamay day.
Ay, shoot. Ito mga idol. Lipte. Ah, ito mga idol. Ah, ito mga idol. Mga idol, laki ya. Dami na mga idol. Dami na. Dami na mga idol. Dami na mga idol. Dami na.
Piraso na. 5, 6, 7, 8. 8 piraso mga kaidol.
Dami na mga idol. Dami mga idol, laki na.
Nahilo ka na, nahilo ka na?
Ha?
Nahilo ka na? Nahilo na si Idol Inday mga kaidol.
Nahilo na ako mga idol.
Ha?
Nahilo na ako.
Eh, last na lang yan. Nahilo na si Idol Inday.
Dami na mga idol. May huli ng ano. Mamahalin. Mamahalin.
Kaya na hindi, wala nang imik masyado.
Naman.
Wala. Ayun na naman oh. Ayun na naman. Dilis na naman. Ah, nag-abog.
Tauhan.
Parang alikabok.
Tauhan na siya.
Ta, ayun ayun ay. Tura-tura. Lo, palapit ang palapit. Pati ibon.
Tuwan, tuwan.
Yun.
Ito.
Malibang. Malibang yun, malibang. <laughs> Tura, tuwad.
Na. Liit. Liit mga kaidol. Liit mga kaidol.
Na.
Naku, puti.
Islawan.
Na. Lawan mga kaidol.
Eh.
Kumadag ko dahil lawan mo sila.
Oh. Umabot mo yung nagtagkaping kilo. Umabot mo yung nag 2 kilos.
Okay. Lawan nagagmay.
Eh, bubur na, bubur na, bubur na. Ayan, uwi na tayo mga kaidol dahil nahilo na si Idol Inday.
Una. Una, gagmay. Gagmay sila masila ko dilaw.
Oh.
Dilawan. Basta.
Ito na sabit, ito sabit.
Meron tayo mga kaidol. Meron ako.
Atras, atras tayo, atras.
Meron ako.
Dahil nag-iba na yung ano ni Idol Inday. Pakiramdam.
Sukaan ako.
<laughs> Kasukaon ka? Kadali ba sa di mo malipong eh. Bubod, bubod. Hindi ako na magbubod eh. Kaya diretso ko biras pundo.
Lapit na.
Hawakan mo. Yan, uwi na tayo mga kaidol. Dahil nalula na si Idol Inday. Nakahuli pa rin tayo mga kaidol kahit paano. May pangbinta pa rin. Gasa tayo.